Uy, tol. Pasensya ka na ah. Ito lang yung bahay namin.
Ang ganda nga ng bahay niyo tol eh. Pang mayaman.
Ah. <laughs> Sige, feel at home ka lang dyan. Kunin ko lang yung inumin mo ah.
Ang lambot.
Sino tong badyaw na to? Saan lupalo ka ng mundo? Paano ka nakapasok sa bahay namin tong pulubi ka?
Ah, pinapapunta po kasi ako ng kapatid ko. Kapatid po ako ni Jerwin.
Kapatid ni Jerwin? Ang gwapo-gwapo ng asawa ko, ang kinis-kinis, ang bango-bango. Eh ikaw, ang dugyot-dugyot mo, ang negro-negro mo. Ang sakit mo sa eyes.
Sakit niyo naman po magsalita.
Talaga. Grabe ako magsalita at masakit talaga ako magsalita dahil ang sakit ng mata ko ngayon sa'yo. Kung ako sa'yo, lumayas ka na sa bahay na to bago sumakit din yung ulo namin sa'yo.
Anong nangyari dito?
Love, sino ba naman yung badyaw na yan?
Kapatid ko yan. Inaway mo.
Kaya nga, andito na naman yung kapatid mo. Para perahan ka, para perahan tayo.
Bakit? Pero ko naman ginagamit ah. Mahal, konting respeto naman. Kapatid ko yan oh.
Mahal, bakit nandito na naman tong badyaw at pulubi mong kapatid? Pinagmamalaki ko pa naman na mayaman tayo. Tapos makikita nila may dugyot dito.
Victoria, may size ka nga. Tsaka wag mong subukan pasensya ko ah. Kahit anong mangyari, kapatid ko pa rin si Jay.
Hindi na ako tinatawag, Victoria.
Umayos ka muna bago ko tawaging mahal. Diyan ka nga.
Alam mo, hindi ko talaga gusto na nandito ka sa bahay namin. Gagawin ko talaga lahat para mapalayo ka kay Jerwin at mapalayas ka dito sa bahay.
Wala naman po ako masamang intensyon dito sa bahay. Gusto ko lang po talaga makasama yung kapatid ko.
Kasama yung kapatid ko. At talaga ngayong araw ka pa talaga dumating, no? Kung kailan dadating mga friends ko. Nakakahiya! Malalaman nila may badyang pulubing kapatid si Jerwin. Alam mo, kung gusto mo talaga manatili sa bahay na to, magpanggap kang katulong mamaya. Okay?
Po?
Kung ayaw mo mapalaya sa bahay na to. Badyaw. Hi, Beshi!
Hello.
Welcome to my mansion!
Talaga naman.
<laughs>
Pangyayamanin din yung bahay.
Of course, at kasama mo din yayaman yung boyfriend.
Siyempre naman, di ako papakabog.
Sakto, mag-double date tayo sa Europe next month.
Yeah, exciting!
Alam mo na, hawak ko yung pera ni Jerwin.
Ka talaga.
Kaya kapag may gusto kayo, let me know para ma-budget ko lahat. Nauhaw na ba kayo?
Oh, eh, medyo mahaba kasi biyahe na.
Ah, sige, papakuha ko lang kayong tubig. Jay? Ay, ayan.
Sino ba yung bago niyong katulong?
Ah, ma'am, tubig niyo po.
<laughs> Oo. Alam mo na, yung mga hampas lupa sa probinsya, nangangatulong sa Manila. <laughs>
Ah, ma'am, excuse me lang po. Ah, hindi po ako katulong dito. Kapatid po ako ni Jerwin.
Oo ba?
Ay, at may sinasabi pa talaga siya. Hoy, wala sa usapan yan ah. Kakapasok mo lang ditong katulong, may sinasabi ka na agad? Tingnan mo nga itsura mo, ang dugyot-dungkot mong hampas lupa ka. Ang dami mong satsat ah. At saka, yan, bagay sa'yo. Kasi ang bantot ng bunganga mo, sinbantot mo. Hello? Mahal. Ah, may bisita tayo dito? Ah, sige. Hindi ko naman pala in-expect may bisita pala kami dadating, di lang kayo. Sige, excuse me ah. Jay, tara. Nga dito? Huwag na huwag mo sasabihin yung mga pinaggagawa ko sa'yo ngayon, ha? Ha?
Opo.
Tandaan mo, kung ayaw mo mapalaya sa bahay na to, mananahimik ka, ha?
Opo. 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 Hindi po ako magsasalita.
Good! Tandaan mo, badyaw ka. Hasampid ka. Visit! Ay, pasensya na kayo ha. Yung katulong ko kasi, alam mo naman, taga-probinsya.
Teka nga, Victoria, mali na yung ginagawa mo. Isa pa, kapatid siya ng asawa mo. Ba't ganun mo siya tratuhin?
Sampid yun.
Kahit na Victoria, kadugo pa rin yung asawa mo. Hindi ka ba naaawa sa tao?
Ano maawa? Eh, andito siya para gamitin yung pera ni Jerwin eh.
Tsaka hindi mo maalis yung fact na kapatid pa rin siya ng asawa mo.
Mahal!
Mahal. Ah, Chloe, Enzo, may pag-uusapan lang kami.
Ah, sige Jerwin, sa Victoria. Mauna na rin kami sa may lakad kami.
Yeah, bye, Beshi. Ah, sino sila, mahal?
Ah, maupo muna kayo.
Ay, ano meron, mahal?
Di ba nga may pag-uusapan?
Asan pala si Jay?
Hindi ko alam.
Kuya, aalis na po ako sa bahay na to. Hindi ko na kasi kaya yung pang-aapi at pang-aalipin sa akin ng asawa mo eh.
Ay, hindi totoo yun, mahal. Welcome na welcome siya. Pinakalala ko pa nga siya sa mga friends ko kanina.
Victoria, di ba napag-usapan na natin to? Para lang alam mo ah, na andito si Jay para i-share yung mga ari-arian niya sa aming magkakapatid.
Mayaman siya?
Para papirmahan sa amin yung kontrata na ibibigay sa amin ni Eno. Dahil pupunta si Jay sa US kasama ang asawa niyang Amerikana.
Tol, pasensya ka na pero nakapagdesisyon na ako. Kay Kuya Eno ko na lang ibibigay lahat ng kayamanan ko. Kasi pag binigyan pa kita, panigurado, lulustayin lang to ng asawa mo. Lalo pat nalaman ko na pineperahan ka lang niya. Sinabi niya yan sa mga kaibigan niya.
Nakahanda na ang kontrata na lahat ng ari-arian ni Mr. J ay mapupunta kay Mr. Ino na nagkakahalaga ng 60 million pesos.
Victoria, mas mabuting maghiwalay na lang tayo.
Huwag ka mag-alala, Mr. Jerwin. Tutulungan kita sa annulment papers niyo.
Umayos ka na dito. Di na kita kailangan. Malaya ka na. Tol, pasensya na ah. Eh, di ko naman alam na ganyan palang ginagawa ng asawa ko sa'yo.
Ayos lang yun, tol. Yung asawa mo lang naman yung may problema eh.
Di bale, tol. Kayo pa rin yung pinipili ko. Siyempre, eh, kapatid ko kayo.
Siyempre naman.
Oo naman.
Paano yung shares ko?
Siyempre hati-hati tayo dun.
May konti ka pa doon.
<laughs> Sige, sige.
Ayusin mo buhay mo ah.
Ito.